Mula sa bumubuo ng MTRCB, sa ating Komisyon sa Wikang Filipino at sa ating mga kababayan, pagbati sa ngalan ng mapagpalayang wika. Ako po si Lala Sotto, ang tumatayong tagapangulo ng MTRCB sa ilalim ng tanggapan ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Nais kong gamitin ang pagkakataong ito para pasalamatan ang Komisyon sa Wikang Filipino o KWF sa parangal at pagkilala sa aming ahensya matapos magwagi ng unang antas sa ilalim ng 2024 Selyo ng Kahusayan pagdating sa pagsasalin ng iba't ibang paksa, serbisyo at mandato ng MTRCB mula sa Ingles patungong Filipino. Kasunod na rin ng naging atas ng KWF at sa paggabay ng komisyon, matagumpay naming naisalin ang mga sumusunod na paksa. Una na rito ang Kautosang Pampanguluhan bilang 1986 na siyang nagsisilbing batayan, pundasyon at buhay ng MTRCB pagdating sa mandato sa paglilingkod sa bayan. Sumunod ay ang Gabay ng Mamamayan o Citizens Charter bilang pagtupad sa Batas Republika bilang 9485 o ang Anti-Red Tape Act ng 2007. Pati na rin ang mandato, bisyon at misyon ng MTRCB. Naisalin din namin ang mga titulo ng mga trabaho sa aming tanggapan. Pati na rin ang aming ipinatupad na pamantayan at regulasyon at patakaran sa kalidad na naglalayong mapanatili ang mataas na antas ng serbisyo publiko. Kasama rin dito ang aming formularyo para sa mga transaksyon sa aming ahensya. At panghuli, ang aming Filipinong Pampublikong Pahayag, ang siyang nagsisilbing opisyal na komunikasyon namin hinggil sa mga impormasyon na dapat malaman ng ating mga kababayan. Patunay po na ang parangal na natanggap natin mula sa KWF ay sumasalamin sa pagsisikap at pakiisa ng MTRCB na mapanatili at mapayabong ang mayaman nating wika na siyang nagtanghal sa atin sa buong mundo bilang isang matatag, responsable, kahanga-hanga at natatanging bansa at lipi. Kasabay nito, nais ko rin batiin ang lahat ng maligayang pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa.
Ang selebrasyong ito ay hindi lamang isang paalala, kung hindi ito rin ay isang paanyaya na patuloy nating mahalin at pagyamanin ang ating mga wika. Kami po sa MTRCB ay tinitiyak na palaging kasama ng sambayanang Pilipino sa paggamit ng ating sariling wika para sa mga mithiin at layunin ng ating pamahalaan. Asahan po ninyo ang aming patuloy na pagtataguyod ng wikang Filipino sa aming ahensya. Muli, maligayang buwan ng wikang pambansa sa ating lahat at maraming salamat sa pagkilala sa MTRCB. Mabuhay ang wikang Filipino, mabuhay ang makabagong Pilipino sa bagong Pilipinas.